Sa panahon ng kaguluhan at kawalang katiyakan, napakahirap tumingin sa hinaharap ng may kapanatagan. Maraming tao ang natutuksong umasa na lamang sa sarili nilang lakas, talino o koneksyon para makaraos. Ngunit sa gitna ng mga pagsubok at kabiguan, may isang katotohanan na hindi nagbabago. Ang pagpapala ng Diyos ay sumasa atin kapag ang tiwala natin ay nakatuon sa Kanya at hindi sa mundo. Ang talatang Jeremias labimpito ay isang paalala at pangakong puno ng pag-asa. Mapalad ang taong tumitiwala sa Panginoon na ang tiwala ay sa Panginoon. Tunghayan natin ngayon kung ano ang kahulugan ng pagtitiwala sa Diyos at bakit ito ang daan patungo sa tunay na pagpapala. Mapalad ang taong nananalig kay Yahweh pagkat si Yahweh ang kanyang inaasahan. Sa mundo kung saan maraming inaasahan, trabaho, pera, koneksyon, at sarili nating lakas, paalala sa atin ng Jeremias labimpito pito na may isang tiwala na hindi kailanman mabibigo, ang tiwala sa Diyos. Ang mapalad na tao, ayon sa talatang ito, ay hindi ang mayaman, hindi ang sikat, kundi ang taong buo ang pananalig sa Panginoon. Sa gitna ng mga problema, ang pananampalataya ay nagiging daan sa tunay na pagpapala. Hindi ibig sabihin na ang may tiwala sa Diyos ay ligtas sa hirap. Ngunit ang kanilang puso ay nananatiling panatag dahil alam nilang ang Diyos ay tapat. Ang kanyang pag-asa ay hindi nakatali sa panandaliang tagumpay, kundi sa walang hanggang kabutihan ng Panginoon. Isipin ang isang punong matibay ang ugat. Kahit anong unos ang dumaan, hindi ito basta-basta natitinag. Ganito ang taong may buong pagtitiwala sa Diyos. Kahit mawalan siya ng trabaho, masaktan, o dumanas ng kabiguan, nananatili ang kanyang lakas sapagkat ang kanyang ugat ay nakaangkla sa Diyos. Sa panahong maraming nababalisa, ang talatang ito ay nagsisilbing paalala na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay hindi lamang isang tagapanood mula sa langit, Siya ay kasama natin sa bawat hakbang. Kapag Siya ang ating inaasahan, hindi tayo mawawala ng direksyon o pag-asa.
Marami ang nagtitiwala sa sarili, sa sistema, o sa ibang tao, ngunit gaano kadalas tayong binigo ng mga ito? Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang kawalan ng aksyon. Sa halip, ito ay pagsunod at pananalig na ang kanyang plano ay mas mataas sa ating naiisip. Sa bawat desisyon natin sa buhay, mula sa simpleng pagpili hanggang sa malalaking hakbang, mahalaga ang paalalang ito. Kapag ang Diyos ang sentro ng ating tiwala, ang ating buhay ay napupuno ng kapayapaan, kagalakan at kalakasan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang nagtitiwala kay Yahweh ay matatag na parang bundok ng Sion na di matitinag at mananatili magpakailanman. Sa panahon ng kawalang katiyakan, ang awit isang daan dalawamput lima, isa ay nagbibigay ng napakatibay na larawan ng pananampalataya, isang bundok. Hindi ito basta-bastang burol o lupaing madaling liparin ng hangin. Ang bundok ng Sion ay simbolo ng katatagan at kabanalan, at ganoon din ang kaluluwa ng taong buo ang tiwala sa Diyos. Kapag ang buhay ay parang lindol, may sakit, krisis, at mga trahedya, tanging ang matatag na pananalig ang nagsisilbing sandigan. Ang tiwala sa Diyos ay hindi emosyon na pabago-bago. Ito ay isang desisyong kumapit sa Panginoon sa gitna ng lahat ng pagyanig. Tulad ng bundok, ang pananampalataya ay hindi madaling mabuo. Kailangan ito ng oras, dasal at pagsubok, ngunit habang ito'y lumalalim, hindi ito basta natitinag. Ang taong may ganitong pananampalataya ay hindi matitinag ng takot o duda, sapagkat ang kanyang pundasyon ay si Yahweh mismo. Sa dami ng maling paniniwala at tukso ng mundo, marami ang naliligaw ng landas. Ngunit ang nagtitiwala sa Diyos ay nananatiling matatag kahit salungat sa agos. Hindi siya naaapektuhan ng uso, opinyon o presyur ng lipunan. Ang kanyang paningin ay laging nakatuon sa Diyos. Ang talatang ito ay hindi lamang paalala kundi paanyaya. Inaanyayahan tayong huwag tumingin sa ating sariling kakayahan kundi sa walang hanggang lakas ng Diyos. Ang tunay na pananampalataya ay hindi umaasa sa nakikita kundi sa katiyakan ng kanyang salita.
Kung ikaw man ngayon ay nasa gitna ng unos, tandaan mo, ang tiwala sa Diyos ang magpapatibay sa iyong loob. Maaaring mabagal ang sagot sa dasal, ngunit ang pananalig ay magdudulot ng kapayapaan na di kayang ibigay ng mundo. Manalig ka at mamumuhay ka ng may katatagan na hindi kayang galawin ng alinmang pagsubok. Magtiwala ka kay Yahweh ng buong puso at huwag kang manalig sa sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya sa iyo ang tamang daan. Madalas tayong lumalakad sa buhay na tila may mapa tayo, gumagawa ng plano, gumuguhit ng direksyon, umaasa sa ating sariling talino. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, paalala ng Kawikaan tatlo, lima hanggang anim na may mas mataas na karunungan kaysa sa atin, ang karunungan ng Diyos. Hindi sapat ang sariling unawa kung nais nating marating ang tunay na layunin ng buhay. Ang panawagan na magtiwala ng buong puso ay hindi simpleng mungkahi kundi isang utos na may pangakong kaakibat. Kapag tayo'y lubos na nagtitiwala kay Yahweh, isinusuko natin hindi lang ang ating mga problema kundi pati ang ating mga plano, pangarap at direksyon sa buhay. Marami sa atin ang nagkakamali sa paniniwalang kaya nating ayusin ang lahat sa sarili nating paraan. Ngunit sa tuwing pinipilit nating kontrolin ang lahat, lalo lamang tayong napapagod at napapariwara. Ang tiwala sa Diyos ay nagpapalaya sa atin mula sa pasaning hindi natin kayang dalhin mag-isa. Ang pag-alaala sa Kanya sa lahat ng lakad ay nangangahulugang pagdadala sa Diyos hindi lang sa tuwing may problema, kundi sa bawat desisyon, malaki man o maliit. Bago pa tayo kumilos, bago magdesisyon, bago humakbang, ang Diyos dapat ang una nating kinokonsulta sa panalangin. May mga pagkakataon na hindi natin maintindihan ang nangyayari, parang walang direksyon, parang wala tayong progreso. Ngunit sa mga sandaling iyon, ang pananalig ay lumalalim, sapagkat kahit walang malinaw na sagot, nananatili tayong tapat sa kanyang patnubay. Ang pangako ay malinaw. Ituturo niya sa iyo ang tamang daan. Hindi sinabi kung kailan o paano, ngunit tiyak na gagabayan niya tayo. Ang Diyos ay hindi basta nagpapabaya, lalo na sa mga pusong tapat na nagtitiwala sa Kanya.
Sa dulo ng ating pagninilay, malinaw ang isang bagay. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi kahinaan kundi tunay na lakas. Sa mundong puno ng ingay, pagkabalisa at kompetisyon, napakadaling umasa sa sariling diskarte. Ngunit sa harap ng kawalang katiyakan, ang tiwala sa Diyos ang nagbibigay tatag sa ating loob. Hindi ito nangangahulugang wala tayong gagawin, kundi na ang lahat ng ating ginagawa ay isinasabuhay sa ilalim ng kanyang patnubay. Ang pananampalatayang ganito ang siyang nagbubukas ng tunay na kapayapaan at katiyakan sa ating mga puso. Sa bawat araw na tayo'y humaharap sa desisyon, hamon o tagumpay, tandaan natin ang panawagan ng Kawikaan, magtiwala, hindi lang bahagya, kundi ng buong puso. Kung talagang nais nating marating ang tamang daan na sinasabi sa banal na kasulatan, kailangan nating isuko ang ating pagkontrol at ipagkatiwala ang manibela ng ating buhay sa Diyos. Ito ang daan ng tunay na karunungan at ito rin ang daan ng tunay na kaligtasan. Kung nakatulong sa iyo ang pagninilay na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-iwan ng komento tungkol sa iyong karanasan sa pagtitiwala sa Diyos, at isubscribe ang Buhay Sinag para sa mas marami pang inspirasyong makadiyos. Patuloy tayong lumakad sa kanyang liwanag araw-araw.